R P Caduan Flash Report.
Ipanunukala ng D I L G Emergency nine one one sa Kongreso ang pagpapataw ng parusa sa mga nagpa-prank sa emergency hotline. Mas marami pa nga raw ang natatanggap nilang prank calls kaysa sa totoong emergency calls. Saksi si Von Aquino.
nine one one, where's your emergency?
Bawat tawag mahalaga, bawat segundo hindi dapat maaksaya. Pero marami sa mga tawag sa nine one one, prank calls. Yan ang isa sa mga hamon na kinaharap ngayon ng Emergency nine one one ng D I L G na tumatanggap ng tawag nationwide. Sa tala nila mula January hanggang June twenty twenty-five, umabot sa mahigit nine hundred thousand ang prank calls na natanggap nila. Mas mataas pa nga ito sa totoong emergency calls na natugunan nila sa mga kaparehong buwan na umabot sa thirty-three thousand nine hundred fifty-seven.
Can you imagine, ma'am, eh, resources ng gobyerno, di-dispatch, and uh, alarming doon, yung epekto ng legitimate emergency calls, talagang na, na, na-overtaken pa nila. Kumbaga sa queuing, sila pa yung nauuna itong mga prank callers.
Habang nandito kami sa kanilang call center sa Quezon City, ilang beses naming nasaksihan ang pagtanggap ng prank calls ng telecommunicators.
Cavite? Nasaan ba kayo? Santo Tomas, Batangas. Tapos magpapahatid kayo sa Pila, Laguna. Ano, personal na ano na po yan eh. Buti sana kung medical assistance po or medical transportation po ang hinihingi niyo.
Kahit prank calls lang, inire-record pa rin nila kung ilang beses nang nanloloko ang caller, pinadadalhan ng text message.
Mini-message po natin sila na not to use this uh, emergency line because this is dedicated exclusively for emergency. Nakaka-disrupt kayo ng, ng serbisyo. Pinapamonitor natin yan na nababawasan naman po itong number na ito.
Pero ang ganitong problema, matutugunan na nila kapag naipatupad na ang modernization sa kanilang sistema.
Malolocate na po natin, meron na pong emergency location services. Pupuntahan kayo, andyan ang kapulisan natin para mag-file ng kaso laban sa kanila.
Buhay ang nakasalalay sa bawat tawag na kanilang tinatanggap. Kaya naman panawagan ng Emergency nine one one National Office, huwag itong paglaruan. Laging isipin na paano kaya kung ang emergency call mo naman ang maunahan ng prank calls. Magpo-propose rin daw sila sa Kongreso ng parusa para sa prank callers. Plano rin ng D I L G na isama sa ilulunsad na Unified nine one one Emergency System ang help desk para sa mental health concerns. Ide-deploy daw ang mga trained professional mula sa National Center for Mental Health para magbigay ng psychosocial support.
Plano na rin dagdagan ng telecommunicators na sa ngayon ay forty-two pa lang na nahati sa dalawang shift. Ayon sa D I L G, target na ipatupad ang full nationwide rollout sa Agosto o Setyembre ngayong taon. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
R P Kaduan Flash Report.